Kuya Bin, tanong ko lang, di ba malapit nang magpasko? Ano yung wish mo nitong darating na Pasko?
Ang totoo niyan, yung wish ko, tinupad na ni kaTechRam.
Pwede ko bang itanong kung ano yun? Parang ang saya ng pakiramdam ko, natupad ko pala.
Yung ano, yung
Ayun. Ito, kay mo. <clears throat> Ouch! Grabe. Ayun.
Anong masasabi mo kay Kuya Jerome?
Ah, masipag.
Mm.
Talagang ikaw pa'y dadalawin para makilala ka.
Mm.
<clears throat>
May baby na yan.
Mm-hmm.
Kakapanganak lang. Siyempre gusto ko din, Kuya Bin, magkaroon ka ng pamilya.
<laughs> Isang family.
Oo.
Naman.
Yung gusto ko maging masaya ka balang araw.
Problema. Ah.
Gusto ko maging masayang masaya ka balang araw. Yung kasama mo yung asawa mo, yung anak mo. At siguro wala na akong kasing saya noon pagka nagawa ko yun sa'yo, Kuya Bin.
Ah.
Mm. Pero siyempre, makakamit lang natin yun pagka tinulungan mo kung ano, yung gusto nating mangyari, no? Kasi ako, ayaw ko sabihin na may problema ka kasi alam ko okay ka naman.
Mm.
Yan. Naghihintay lang ho kami ng balot.
Oo, talagang nakakagutom din eh. Marinig ko lang yung pangalan ng balot eh.
<laughs> Paano naman ho kung di ko pipigilan eh, kahit 10 balot uubusin ni Kuya Melvin.
Nagutom na.
<laughs> Kanina nagustuhan mo yung ulam natin, Kuya Bin.
Oo.
Mm.
Yung manok.
Oo. Marami ka na na-drawing, Kuya Bin.
Mm.
Pag naiinip ka, sabihin mo ha.
Ah, walang problema.
Pagka gusto mong makipaglaro, hindi muna ako magtatrabaho.
Mm.
Pero alam ko naman nandyan si Kuya Lito, nakabantay sa'yo dyan.
Ganito.
Kanina, parang ang lalim ng iniisip mo dyan sa kwarto mo.
Masaya naman kasi ako sa nakikita at naiisip ko na kung totoo man yung iniisip ng iba, ganun talaga ako saya.
Mm. Mm. Kumusta yung liniligawan mo, Kuya Bin?
Ayos naman.
Mm.
Eh, may asawa na raw.
Katsat. Huh?
Hindi ko lang alam na yun.
Oo. Hindi yung kachat mo, may asawa na? Ah. Yung panganay natin, guys, ang tagal lang bumiling balot. Minsan, Kuya Bin, ano yung mga...
Naisip ko.
Mm.
Kabaligtaran. Kung bakit kailangan ng kabaligtaran para yung ibang tao malito.
Mm.
Sa lengguwahe ng English, magic.
Mm.
Kasi ang pagkawala natin dito sa Earth ay talagang normal na ngayon sa mga tao.
Mm. Kuya Bin, tanong ko lang,
Mm.
di ba malapit nang magpasko?
Mm.
Ano yung wish mo nitong darating na Pasko?
Ang totoo niyan, yung wish ko, tinupad na ni kaTechram. Ngayon, kung tatanungin niyo ako kung bakit kailangan pa ng Pasko, hintayin niyo yun. Hindi ko naman kasi alam kung kailan dumarating yung Pasko.
Kung may hihilingin man ako, natupad niya.
Pwede ko bang itanong kung ano yun? Parang ang saya ng pakiramdam ko, natupad ko pala.
Yung ano, yung short, damit, saka sombrero.
Grabe naman yan. Ang sarap naman sa pakiramdam ko, Kuya Bin, na wala pa man pala. Yung hinihiling mo, nandyan na pala.
Kailan pala yung Pasko?
December 25.
December ba? Anong petsa na ngayon?
25. Maliban ba dun sa mga damit, wala nang iba, Kuya Bin?
Eh, yung ano, yung tinanong ni Kuya Lito. Bike, saka basta may tinanong siya.
Bilhin ko yung bike para sa'yo, no?
Mm.
Bilhin na lang kitang bago, no?
Mm.
Regalo ko yun sa'yo. Pero gusto ko, Kuya Bin, tulungan mo kung mag-okay lahat, no?
Mm.
Basta, Kuya Bin, ako gusto ko magkaroon ka ng pamilya, no?
Oo, walang problema yun.
Gusto ko sumaya ka balang araw.
Ah?
Alam ko masaya ka na sa amin.
Mm.
Pero gusto ko yung mas masaya.
Mm.
Iba kasi pakiramdam nun eh.
Ah.
No? Ay, nako. Masaya ko, guys, sa sinabi ni Kuya Melvin. Oo, masaya ko, Kuya Bin, sa sinabi mo.
Ngayon pa lang yung pamilyang sinasabi ni Kuya TechRam, na imagination ko na kung gaano kasaya yun. Yung problema na yun, hindi na talaga kailangan, hindi na kayang problemahin ng iba. Ako lang nakakaisip.
Masaya po ng pakiramdam ko, guys, na yung hinihiling po pala na sa tingin kong wish niya para sa Pasko ay mabigay ko na po pala. Hindi ko po alam na na-appreciate niya na po pala yung mga simpleng bagay po. Basta ako, masaya ako para sa'yo, no? Balang araw, yung mga pangarap ko sa'yo, no? Alam ko naman nandyan ang ating Diyos para sa'yo. Alam ko marami kang pwedeng gawin pa sa buhay. Tiwala lang, no? Sa ating Diyos, no? Yung balot, ang tagal ng balot. Ayan na! Okay, sige, okay lang na.
Pinaragyan namin ng gisil kasi.
Okay.
Ang dami.
Pagka dumating na, bili ka na.
Nakalim po.
Balot. So yan, dumating na rin po yung balot. After 9 years. Kain na muna kami.
Eh, bababa pa kali tayo kung kaya.
Isa pa, baba pa konti.
Hindi, hindi pa. Tatawagin ko kayo. Game, game, game. Dito. Game, dulo, dito. Dave, dito, Dave. Oh. Contestant number 3, Mr. Rainier. Patusok. Rainier, dito, Rainier.